Gusto siya sinabi sa'yo? Umami nung bandang huli na sabi niya kung magkakasala ba ako sa'yo matatanggap ko pa ako uli. Siyempre para sa akin masakit. Tinanong niya yung kung sakali o nagkasala na siya? Yun yung tanong ko. Sabi ko, bakit? Nagkasala ka na ba? Sabi niya, hindi na siya sumagot. Hmm. Tapos yun na, yung umami na siya na may karelasyon na siya. Hanggang sa pag-uwi rito, sinama sa bahay. Ha? ano? Siya lang ang pasabahin nyo? Opo. Pilipino? Pero nag, opo. Pero nagpaalam po siya sa akin na bako pwedeng isama ko dyan. Kasi nga, ano, Nihiramin daw yung bunso namin. Pumayag po ako. Pumayag ka? Hmm. Para sa mga bata, gusto nila makita eh. Gusto nila makita yung, ano, anak ko. Masakit. Kasi nakakapang hinayang. Almost 16 years po kaming nagsama. Mm -hmm. Nang dahil dun sa ano, pangarap namin. Dahil Bakit na, mo siya pinayagan kasi mag-abroad? Na dapat ikaw na lang ang umalis para yung mga anak mo, may kalinga na isang ina. Ayaw na bunso. Ano nararamdaman mo na nun? Masakit. Kasi siyempre nakakapanghinayang. Sobrang nangihinayang. Kahit hanggang ngayon. Pero unti-unti nang ano, nakaarap so, ko. Pero ngayon ba may asawa ka? Wala po. Hindi ko magawang ano eh, dahil yung mga anak ko, apat na sa akin eh. Lahat ako lang tumatagoy. Ay, wala naman akong ano ko. Wala bang Good luck. I eh, isa inyo. Tapos ano, kahit pa paano mag-ingat ka pa rin lagi para sa mga anak mo. Kaya mo hindi ko papabayaan sila. Halos Nagunaw aking mundo Nang ako ay